Magandang araw mga kakita-kits! Welcome back sa ating channel kung saan hatid namin ang pinakasariwang balita sa mundo ng showbiz. At ngayon, isang pasabog na balita ang ating pag-uusapan tungkol sa ating gymnastics pride. Walang iba kundi si Carlos Yulo. Nako mga kakita-kits, matinding tagumpay ang ibinigay ni Carlos Yulo sa ating bansa. At dahil dyan, hindi lang medals ang kanyang nakuha, kundi pati na rin ang mga bonggang insentibo at papremyo mula sa iba't ibang personalidad at kumpanya. Hindi kayo maniniwala sa dami at halaga ng mga natanggap niya. Unahin na natin ang balitang galing mismo kay Pangulong Bongbong Marcos na nagbigay ng 20 million pesos bilang pagkilala sa kanyang nakakamanghang achievement. Dagdag pa dyan, ayon sa Republic Act 10699, karagdagang 20 million ang kanyang natanggap bilang mandated incentives para sa mga atletang tulad niya na nagbigay ng karangalan sa ating bansa. At syempre, hindi rin nagpapahuli ang House of Representatives na nagkaloob ng 14 million pesos bilang pasasalamat kay Yulo. Wow! Ibang klase, di ba mga kakita-kits? Hindi lang yan, ang ating kilalang businessman na si Chavit Singson ay nagbigay rin ng 5 million bilang suporta sa ating champ. Ang Arena Plus, isa sa mga malalaking sponsor ni Yulo, nadagdag pa ng 5 million. Ang Megaworld at Bounty Fresh, pareho ring nagbigay ng 3 million bawat isa. Mga kakita-kits, talagang biniyayaan si Carlos Yulo. Meron pang 2 milyon pesos mula sa Manila LGU at isang undisclosed amount mula kay Manny Pacquiao na alam nating lagi nang sumusuporta sa ating mga atletang Pinoy. Pero hindi lang sa cash nagtatapos ang rewards. Makakatanggap din siya ng isang 32 million pesos na 3-bedroom condo unit sa Taguig mula sa Megaworld. Kung gusto naman niyang mag-relax sa probinsya, meron siyang house and lot sa Nasugbu, Batangas mula sa Century Properties Group. At isa pang house and lot sa Tagaytay mula kay Philippine Olympic Committee President Bambal Tolentino. At kung biyahe naman ang usapan, sagot na rin ng Philippine Airlines ang kanyang travel needs dahil sa kanilang 150,000 Mabuhay Miles per year offer. Grabe! Ibang klase talaga!
Hindi rin mawawala ang love from our beloved brands. Makakatanggap siya ng 1 million pesos na halaga ng products mula sa SM, 1 million na business package mula sa Ever Bilena at lifetime free Pizza Hut ice cream mula sa Dairy Queen at buffet mula sa Vikings. Oh, and mga kakita-kits, may Toyota Land Cruiser Prado din siya mula sa Toyota Motors Philippines. Kung gusto naman niya magpakasal balang araw, libre na ang wedding performance mula sa Moonstar 88. At hindi lang yan, may lifetime ambulance transport siya mula sa Lifeline, lifetime PM2 mula sa Mang Inasal, lifetime Pares mula sa Diwata Pares, at lifetime unlimited free visa mula sa Phil Global Immigration Services. Ang dami, di ba mga kakita-kits? Talagang napaka-special ni Carlos Yulo at karapat-dapat lang na magpasalamat tayo sa lahat ng taong sumusuporta sa kanya. Tunay na inspirasyon siya para sa bawat Pilipino. Ayan mga kakita-kits, isang nakakagulat at nakakatuwang balita na naman ang naihatid namin sa inyo. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating latest showbiz news. Maraming salamat sa panonood at kita-kits ulit tayo sa susunod na episode. Paalam!